Hi, ako nga po pala si Jerry G. Rosa at ngayon sasamahan niyo akong magsimba dito sa Davao City. At ayan na nga at nag-get ready with me na nga ako dyan. Nag-a-apply na din ako ng toner sa walang katulad ko na mukha. <laughs> Nakalimutan ko nga palang suklayin ang buhok ko dyan at ayan na nga't sinusuklay na nga. Pagkatapos ay nilagyan ko na rin ng serum para maging shine bright like a diamond naman tayo kahit papano. Pagkatapos ko nga maglagay, hinayaan ko munang ma-absorb ng balat ko ang produkto sa pamamagitan ng pagpapaypay ng mga kamay ko dito. Huy! <laughs> At ayan na nga, naglalagay na rin ako ng sunscreen para naman kahit papano ay protektado tayo mula sa bagsik ng init. Huy! Bagsik ng init, araw yun! At syempre, idadamay ko na rin pati leeg ko para hindi tayo magmumukhang black and white. At syempre, di dapat nakakalimutan ang pangmalakasang red lip tint. At ayan na nga, nagbabody lotion na nga tayo. Huy tayo, ako lang pala yun. At pagkatapos niyan, ay inaayos-ayos ko lang yung buhok ko saka tumayo para na rin makabihis ng mamahaling damit. Yes! Pagkatapos ko magbihis ay nagkukulo na nga ako para naman maging mabango naman tayo kahit papaano. <laughs> Ayan na nga, sinimplihan ko lang yung damit ko, yung outfit ko pala, hihihi, kasi magsisimba lang naman tayo. At dahil nga malapit lang naman yung simbahan mula sa boarding house ko, kaya nilakad ko na lang rin. At ayan na nga, nakarating na nga tayo dito sa Sacred Heart of Jesus sa Obrero, Davao City. Dito nga ako nagsisimba linggo-linggo. At maya-maya ay umakyat na din ako kasi nandyan naman sa taas yung simbahan. At pagkarating ko nga ay naabutan ko silang nagdadasal. Kaya ang ginawa ko ay nakisali na lang din ako. Ganyan lagi ang ginagawa nila kapag hindi pa nagsisimula yung misa. At ayan na nga, at naghihintay na lang kami sa pare na dumating. At ayan na nga, ay tapos na yung misa. Siyempre hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano yung selebrasyon sapagkat hindi naman ako gumagamit ng cellphone habang ongoing yung misa. Pagkatapos nga ng misa ay bumaba na nga ako. Ang dami pa rin nagsisimba kahit alas tres na ng hapon. Ayan na nga, naglalakad ako papuntang Victoria Plaza kasi may bibilhin ako. Sa nakikita nyo may mga gusali sa gilid. Yan po yung University of Southeastern Philippines sa kung saan ako nag-aaral ngayon. Bago nga ako dumiretso sa Victoria Plaza ay dinaanan ko muna yung kaibigan ko para naman may maalila tayo at may magvi-video sa akin.
At ayan na nga siya, nagulat na gulat kung bakit ako nagvi-video. Hindi niya alam na siya ang magiging videographer ko ngayon. At ayan na nga, nagvi-video ako habang naglalakad. Siyempre, pa-char-char lang yan. Sa ilang minuto naming paglalakad, ayan na nga't nakarating na kami sa Victoria Plaza. At pagkarating namin, may dekorasyon na Happy Chinese New Year. Ang daming batang naglalaro dito kahit matatanda. Nandito nga rin po sa Victoria Plaza yung trending na Valo Arena na kung saan kahit mga matatanda ay pinipilahan ito. Hindi ko na lang rin binidyuhan kung ano yung pinamili ko kasi nagmamadali na rin po kami. At hanggang sa muli, paalam!